Ano na ang nangyayari sa ating mundo? Bakit biglang nag-snow sa isang disyerto doon sa Saudi Arabia? Ito na nga ba ang tanda ng katapusan? Maraming beses ko na pong nababanggit sa mga nakaraang kong video na abangan nyo lamang, marami pang mga kakaibang mga mangyayari sa ating mundo na hindi natin inaasahan. So nakikita na po natin yan sa panahon natin ngayon. Marami ng mga kakaibang bagay na talagang hindi natin maipaliwanag na nangyayari. Isa na po dyan yung kamakailan lang ikinagulat ng buong mundo. Kumalat po yung balita sa buong mundo na yung isang disyerto doon sa Saudi Arabia ay bigla na lamang inulan ng yelo. Ayon sa mga balita sa ilang international media outlets, pasimula pa lamang noong November 2024, nagsimula ng mabalot ng nyebe ang disyerto ng Al Jawf region. Ang dating kulay ginto na lugar ay bigla na lang naging kulay puti dahil sa pag-ulan ng yelo. Makikita natin na marami mga tao ang nasiyahan sa kakaibang pangyayari na yon. Kabi-kabilang mga pagkuha ng mga litrato yung mga tao doon dahil sa kakaibang pangyayari na ito. May mga larawan pa tayong makikita doon na yung mga kamelyo, ito ay nababalutan ng makapal na snow. Ayon sa mga taga roon, nakakagulat daw yung pangyayari na yon dahil yung temperatura sa disyerto na yon ay pumapalo ng halos 55 degrees Celsius. So napakainit daw ng temperatura na yon. Tapos, bigla-bigla na lang umulan ng yelo. At hindi lang basta umulan ng yelo, talagang nabalot na makapal na yelo yung disyerto. Ayon sa mga nakakita nito at sa ilang mga netizen, sinasabi po nila, ito ay maaaring himala daw na galing sa Diyos. Kasi nga, hindi naman daw karaniwan yung kaganapan na ito. Parang napaka-imposible na sa tuyo at napakainit na disyerto, bigla na lamang uulan ng yelo. So kakaibang pangyayari daw po iyon. Kamakailan lamang, marami rin mga taong nagulat dahil yung ilang parte ng Sahara Desert ay binaha. So hindi raw po pangkaraniwan yung pangyayari na ito. Yung isang disyerto ay babahain. Kaya sinasabi nila, ito rin ay palatandaan na himala ng Diyos. Ang ilan, ini-interpret po nila ito na sign daw ng katapusan ng mundo. Kasi nga ito ay hindi pangkaraniwang pangyayari sa ating mundo. Kung sa iba, ito daw ay sign ng himala, para naman sa iba, ito naman ay sign ng judgment ng Diyos sa mundo. Pagpapakita raw ito na malapit niya ng gunawin yung ating mundo dahil nga sa pabago-bago nangyayari sa ating kapaligiran. Sinasabi naman ng ilan, wala itong kinalaman sa himala o pagkagunaw ng mundo, kundi ito raw ay sanhi lamang ng climate change. Ang may kagagawan din daw naman ng mga kakaibang pangyayari na ito sa ating mundo ay gawa lang din daw ng mga tao. Dahil hindi raw napapangalagaan ng mga tao yung mundo, kaya nababago yung temperatura nito. So expect daw natin na marami pang mga pagbabago na mangyayari sa ating mundo kung di raw natin ito aalagaan. Ang ilan naman, namangha lang sila sa kakaibang pangyayari na ito, na yung isang disyerto nagkaroon ng maraming snow. In-enjoy lang po ito ng ilang mga tao kasi nga madalang daw ito na mangyari. Ngayon, ayon sa National Center of Meteorology o NCM, ang pagkakaroon daw ng yelo sa disyerto sa Saudi, ito daw ay dahil sa naghalong temperatura ng disyerto at hamog mula doon sa Arabian Sea. So dahil daw dyan, nagkakaroon ng yelo sa ilang parte ng disyerto. Ayon sa ilang mga residente doon, ito daw ay first time na nangyari sa history o kasaysayan ng ating mundo.
Na bigla na lang nagkaroon ng snow doon sa disyerto na kung saan naandun sila. So maraming mga tao kinatuwa yung pangyayari na ito. Ngayon mga kapatid, sabi ko nga sa inyo, wag na kayong magulat sa mga kakaibang mangyayari sa ating mundo. Tulad na lamang nito, nagkaroon ng yelo o umulan ng nyebe doon sa disyerto. Matagal ko na pong sinasabi sa inyo yan at nababanggit na talaga magkakaroon ng mga ganyang bagay. Yung mga imposible, nagiging posible sa ating mundo. Marami po talaga tayong mga i-expect na mga kakaiba at mga kababalaghan na mangyayari, hindi lang po dito sa lupa, kundi doon sa langit. Sinasabi po yan ng Biblia. So kung may mga mababalitaan pa po tayo ng mga kakaibang mangyayari sa ating mundo, ibig sabihin lang po niya natutupad na yung propesiya. Isa na nga po dyan, yung pagkakaroon ng nyebe doon sa disyerto. So muli mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, abangan nyo lamang po yung mga balita nagugulat sa ating mundo. Marami mga mangyayari na di natin ina-expect o mga pangyayari na imposible pero mangyayari. Kasi nga malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. So kung mangyayari man yung mga kakaibang pangyayari na yon, huwag na po kayong magulat. Expect na po natin yan na sa mga susunod na panahon o sa mga susunod na araw, merong mga kakaibang pangyayari. Kasi nga, tayo ay nasa mga huling araw na. Palatandaan na po yan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo sa pangalawang pagkakataon. At hindi lang po yun, simula na rin po ng matinding kapighatian sa ating mundo. Yan po yung tribulation period na aabot ng 7 taon. So yung mga nangyayari ngayon sa ating mundo na kakaiba, wala pa po yan. Marami pa pong mga kakaibang mangyayari sa ating mundo pagdating ng panahon. Kung para sa iba, yung pagkakaroon ng yelo ay palatandaan ng pagkagunaw ng mundo at marami mga tao ang natatakot dito. Pero para sa ating mga mananampalataya, dapat yung mga nangyayari na ganyan, maging pag-asa po natin yan. At dapat maging excited tayo kasi nga alam natin na sa pamamagitan ng mga pangyayari na yan, alam natin na babalik na yung ating Panginoong Hesukristo. Siya po ay babalik na at siya ay maghahari na sa ating mundo sa loob ng 1,000 taon. Wala naman po sinasabi yung Bible na pagdating po ng panahon talaga magyayelo yung mga disyerto. Pero ang alam lang po natin na pagdating ng panahon, pag bumalik na yung ating Panginoong Hesukristo sa mundo na ito, yung mga disyerto, tutubuan po yan ng mga halaman at mga puno. At di lang po yon, magkakaroon ng iba't ibang mga anyong tubig doon sa disyerto. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Pero yung pagkakaroon ng yelo, wala pong sinasabi yung Bible dyan. Maaaring yan po ay palatandaan lamang na tayo ay nasa mga huling araw na. So habang tayo po ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, maging mabuti po tayong katiwala sa mga nilikha niya. Kasama na nga po dyan yung kalikasan. Nilikha ng Diyos yung lahat at dapat po pangalagaan din po natin ito. Dahil sa una pa lamang po, yan ay yung gustong mangyari ng ating Diyos. Pangalagaan po natin lahat ng mga nilikha niya. Kasi po, yan ay galing din sa Kanya. So dapat maging mabuti tayong katiwala. Pangalagaan po natin yung kalikasan kasi po yan ay kalooban ng Diyos. Kung gusto po natin mas maging maayos pa yung mundo natin, alagaan po natin ito. Sa lahat ng nilikha ng Diyos, tayo lamang yung pinagkatiwalaan niya na alagaan lahat ng mga nilikha niya sa mundo na ito. So dapat gawin din po natin yon. Kasama po yun sa kalooban ng Diyos. Oo, alam natin na merong mga hindi magandang mangyayari sa ating mundo pagdating ng panahon, Pero hindi ibig sabihin nun, hahayaan na natin na masira po yung ating mundo. O kaya man, wala na tayong gagawin sa ating mundo. Muli mga kapatid, ipapaalala ko po sa inyo, maghahari pa yung ating Panginoong Jesucristo sa mundo na ito sa loob ng 1,000 taon. So ibig sabihin niyan, maaaring darating yung tribulation, maraming masisira. Pero tandaan niyo po mga kapatid, pangalagaan pa po natin yung ating mundo kasi pagkatapos ng pagkasira na yan, yung ating mundo na ito, ito ay gaganda pa. Magiging maayos pa po ito. Kaya dapat, pangalagaan natin mabuti kung ano po yung meron sa mundo na ito habang tayo ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. At syempre habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, kung papaano tayo nagiging concern sa kalikasan na nilikha niya, maging concern din po tayo sa mga tao na nilikha ng ating Diyos. Alam po natin na nilikha rin po ng Diyos lahat ng mga tao. At hindi lahat ng tao ay makakapasok sa langit. Tanging yung mga nanampalataya lang sa ating Panginoong Jesucristo. So ibig sabihin po niya mga kapatid, yung mga hindi nanampalataya sa ating Panginoong Jesucristo, mapapahamak po sila. So dapat magkaroon tayo ng compassion doon sa mga tao na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Hesus. Marami pang mga tao na walang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos at namumuhay pa sa kasalanan. Sa panahon po na ito, ito na yung pagkakataon para ibahagi natin yung ating Panginoong Jesucristo sa kanila. Marami mga palatandaan na pinapakita yung ating Panginoong Hesus, kaya dapat mas mag-double time po tayo sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Kung tayo may kaligtasan ng natanggap, hindi pwede na sa atin lamang ito. Ibahagi po natin yung kaligtasan na ito nang sa ganon, kapag nag-rapture, sama-sama po tayong mapupunta doon sa kalangitan kasama yung ating Panginoong Jesucristo magpakailanman.